Hello, what's up yo mga katubo? Nakita nyo yung mga katubo na nasa likod ko, yan. Yan po yung i-video ko sa inyo na uh, dalawang uh, public C R ng uh, mga babae at saka sa lalaki. So kung magtatanong po kayo kung bakit na kinakabit namin to na mayroon namang mga uh, tubo na kailangan pa sanang baklasin bago ito ikakabit. Alam nyo mga katubo, ito, ah, hindi pa po ito na solvent. Bale, kinukumpuni lang namin. Ayan o. Tatanggalin ko para uh, makita nyo talaga. Ayan o. Ayan. O, ayan. Sinadya namin na i-assemble muna yan para makita namin yung pinaka main na layout talaga. Yan. Ito ang uh, toilet bowl natin. Tsaka yun po yung floor drain. Tsaka ito na po yung mga uh, ventilation nila niyan. Mga pipe ventilation ng floor drain at saka